Hi everyone. Uh, magko-coffee tayo guys. While magchikahan. Mm. Magko-coffee tayo. Dito lang muna tayo magchikahan. Kasi, hi, magandang gabi po. Magko-coffee pa muna. Magko-coffee kasi ako. Hi, Beshi. Hi, Beshi Marian. Yung babaeng walang pahinga. <laughs> Ang babaeng walang pahinga ay nanood po siya. Si Ma'am Laita. Hi, Ma'am Laita. At hi, B F F. Si Inday Katok. Yawa ka. Ito na akong ilok. Ay, oo, ito gini akong ilok. Balahibo mo na, B F F. Eh, balahibo. Ah. Balahibo man na, ah. Yawa ka sa imong ilok, nabuwang ka. Balahibo man gud akong ano, balahibo man gud siya kay itom. Hi, Ma'am Imelda Okias. Magandang gabi po. Mm-mm. Hi, Ma'am Imelda. Hi, Ma'am Roderick Corralde. Si Ma'am Anthony, Sir Ma'am, Sir Anthony, hello. Hi, Sir Ivan. Magko-coffee tayo muna. Hi, Sir Baab, Sir Benny Nadado.
Mami yung mga mga bata.
Magandang gabi po. Oo. Si Kiam Lorenzo, hello po. Shout out sa iyo from Cebu. Si Ivan um, Bacusmo. Juan Supremo de la Cruz, mayong gabi, ikagad, kada, kagandahang Bagyong Oyong. Hi, Sir Juan. Thank you so much. Thank you, Ma'am Imelda. Si Carmel, Carmel Lee. Hi, Ma'am Carmel Lee. Si Ivan uh, Bacosmo. Idol ka namin. Thank you so much. Sandra Dapiawen. Hello po. Magandang gabi po. Sally Osmilo.
Si Cel Orestila Ka Sterbol. Magandang gabi po.
Pabubukas ko lang ng akin.
Hi, Ma'am Helen Benag, Binag.
Kape ka na naman. O yung sa totoo.
Trinida Francisco. Ano po, mag-ikot-ikot tayo ngayon guys kasi <clears throat> uh, walang tao masyado. Mag-ikot muna tayo doon. Iikutin muna natin yung ano, yung buong area. Mm-mm. Ayan guys. So walang katao-tao ngayon guys. Uh, walang tao ngayon masyado. So dito muna tayo oh. Hi Ma'am Teresa, ano niluto ni Yaya Hana yung uh, pakbit po yung niluto niya. Pinakbit po yung niluto niya. Guys, bumisita na po kayo dito guys. Pwede kayong mag-mine dito sa ating ukay-ukay. Ayan. Uh, kung gusto niyo mag-overnight uh, dito na wala kayong mga dalang gamit, dam, damit, ay may mga ukay-ukay po tayong binebenta dito guys. Oh, isang uh, isang tindahan talaga yung ukay-ukay. So, marami kayong mapipilian dito. Hi, Ma'am Sheena. Hi, Ma'am Ina Park. Magandang gabi po. Mm-mm. Marami tayong mga ukay-ukay na maraming disenyo at um, magagandang mga ukay-ukay. Uh, um, mura lang talaga yung ukay-ukay natin. Pero syempre, bago kayo maligo at uh, bago kayo pumasok, uulitin po natin, may entrance fee po tayo na twenty pesos. Uh, ayan. At kung gusto niyo mag, um, bumili ng mga, ano, mga alak, andito. Yung continue to be happy always. Thank you so much, uh, sir. Sir Juan Supremo, thank you. Thank you. God bless po sa iyo. Ha?
Te, kandila, te.
Ano man? So, ayan guys. Oh, punta muna tayo guys sa, so kung gusto niyo mag-swimming, ayan po. Swimwear panty, may may ano po dito, may binebenta ditong mga swim, swimwear panty. Ah, uh, uh, at may binibenta po ditong um, carrots.
At saka frozen goods. Ayan, kung mag-overnight kayo at wala kayong mga dalang mga um, mga breakfast, may mga binebenta po tayong mga breakfast dito, mga frozen. Oh, may cham, ay, may lumpia, longganisa, tocino, chorizo, chicken loaf, manok, baboy, big, basta ang dami. Virginia, mga drinks, meron pa rin dito. Guys, ha, may ano po tayo kung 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 sino yung mag ano, mag-swimming dito na walang uh, breakfast for um, umaga, may mga breakfast po tayong binebenta dito na mga food lang, mga food. Oo. Ayan, mga frozen food tayo. So, ayan po, kompleto na talaga dyan. Thank you so much po sa mga nag um, mga nag-comment sa aking mga um, mga post. Thank you so much po sa, sa mga nag-chat po sa akin. Thank you so much. Ayan, ang dami palang nag-aano sa atin. Ang dami rin palang nagmamahal sa atin, guys. Kayo po yon. Kayo po yung nagmamahal sa amin, lahat. Thank you so much po sa inyong lahat, guys. Mm-mm. Hi, Gao! Si Alex Pumar. Titos na Atek. Igna si ano, Gao? Si Inday Katok. Si Inday Katok, Gao. Oo. Hi, Ma'am Janet. May mga bago tayong ano, guys, so, kasi mag-Christmas na daw. So may bago tayong mga pailaw-ilaw. <laughs> Yung pailaw ni Mayora, tingnan mo guys, oh, ang ganda. Hi kay Chichi Gigo. Hi, uh, Borgie Concepcion, hello. Ayan guys, yung pailaw-ilaw ni Mayora, oh. Dito sa daan, sa A-House. Teresa Sultan, hello po, thank you so much. Oo. Diba? So ngayon guys, may nag-celebrate po dito sa atin ng Teacher's Day. May, may nag-celebrate dito ng Teacher's Day. Ay, ayan po sila dito guys. Oh. Uh, uh, yung mga teacher natin na nag, nagsipag sa pagtuturo ng ating mga anak at mga children.
Flashlight sa yung pala yung flashlight.
Ano? Uy, flashlight ito kay dala cellphone.
Tara ba? I-flashlight sa lima. I-flash ba sa yung light?
Sa man eh, hindi ko kabaluan ni. Wala man di. Ako, ako.
Nalagi na flash.
Ito bagod ni.
Nalagi na.
Kabalo? Ah, okay. So, ayan po guys. Hi, na miss kaya he nice to be back in Hinaguan. Thank you so much, uh, Ma'am, Ma'am, ano, Ma'am Aljem. So, ayan na. Ano pagkita nimo? Ah, ito pala ay pa, ano, isasaksak to para iilaw.
Oo, kung bakit
Ah, okay. Hindi mo alam. Matagal, ang tagal mo na dito. Hindi mo pa rin alam. Talaga kayo ni Jigjag Yong. Teresa sa Sultan, thank you so much po. Ayun guys ha. Guys, wala anong sa mga nagtatanong po sa atin, walang ano ngayon na live band. Ayan, umilaw na po siya guys kasi uh, this month is a month of beer. So kailangan na talaga siyang mga Christmas lights or mga something nito, mga ilaw, pang paiba-iba yung mga ilaw dapat kasi magdi-December na at um, magbibigayan na po ng mga ano, ng mga Christmas bonus, Christmas bonus talaga.
Bakit hindi nakaanda yung
<laughs> Mm-mm. P B B talaga kayo ni Jigjag. Ay, F, F B B? Anong F B B? Ano po yung F B B? F B B. So dito po tayo guys ha, may mga isa pong uh, mga teachers dito na nag ano, na-celebrate or nagdiriwang sa kanilang um, Teachers Day. At ayan po sila guys. Oh. Mm-mm. At may mga tent po tayo at nagpapa, nagpapausok po tayo dito sa ating um, bonfire. Bonfire talaga. <laughs> Ang arte. Ah, ayan guys. Damo lang po yan kanina. Yung inano po natin, Scar and Oyong Love ni Jigjag. Yes, Ma'am Bahala Aljem. Thank you so much. Ayan yung ating mga tent guys. Vicente Supan Torres, magandang gabi po sa inyo. Guys, kung gusto niyo mag uh, kung gusto niyo bumisita dito, ha, mura lang po yung ating tent worth of two hundred pesos or one hundred pesos. Depende po sa ating mayora kung magkano yung iano niya, i-discount niya sa inyo. At yung ano natin, yung A-house natin, worth of five hundred pesos lang po siya. At yung cottage natin, may two hundred, may one fifty pesos. At kung gusto niyo mag-ano, kasi the, uh, this month is month of rosary. Ayan po yung ating rosary. Wala po nagli-lead sa ating rosary dito. Kaya, kaya kanya-kanya po tayo nag-ano, nagsisindi ng mga kandila. Like ganyan, may, may kandila po tayo. Wapa lagi kami sa Happy Oyong. Thank you so much po. Shout out Oyong from Balingasag. Si Ma'am Celine. Hi Ma'am Celine from Balingasag. Um, meron, meron mga tao sa A-house. Ano? Nag, ano naman yung cellphone ko? Naghahang na naman, tite. Ano ba to? Naghahang siya bigla. Ah, ito.
Yes, meron po, meron po, meron po tayong bisita sa A House one from Taguig. From Taguig ba siya or basta from Taguig siya? Oo. Thank you, Yong. Thank you so much po. So, ayan guys ha. Alam nyo guys, yung mga halaman dito, yung mga bulaklak natin dito ay um, ano na siya, pa-shout out po watching from Riyadh, Saudi Arabia. Hello po sa, hello po sa ating mga O F W natin dyan na nagsipag para sa pamilya at nagsipag para sa pamilya nga din. <laughs> Wala palang masabi. Oo, yung mga ilaw natin guys, uh, uh, full of ilaw pa talaga tayo ngayon kasi this month is month of beer. Hello Oyong, good to see you again. Thank you so much, Ma'am Corazon from Australia. Hello po, Ma'am Corazon. Good, um, ayan. Isa ako sa nakamiss. Ay, chill kasi to see. Ay, masarap panood. Thank you so much po, Ma'am Bahala Aljem. Thank you, Happy Oyong T V. Thank you din po. Unsa kailangan din na karon yung wala. Nag-ano lang kami dito, uh, nag tipon-tipon lang kami dito sa isang um, area dito sa Hinaguan Nature Farm. At yan po si Kuya o from Taguig. At ito naman sa A House two at A House three, wala pong tao guys. At ipapakita ko po sa inyo yung ating um, napagsimulan. Salamat sa mention o yung thank you so much po, Ma'am Corazon from Australia. Hi Lodi, lagi ako nanood sa inyo lahat. Kayo ng kayo na vlogger sa Hinaguan Farm, watching from Quezon City. Ayan po guys, di kakanta si Gwen. Hindi po. Sa mga viewers po natin, at uh, dito po talaga guys, ito yung ano ni Madam, ito yung area dito ay, yung area na dyan ay, ano, um, ta, uh, ano na po yung area dyan, yung mga damo dyan ay, uh, ano na po siya, okay na po siya. Yung kanta ka sa, ano, Bisdak Lord ng Japan Vlog, mayong gabi, hello po. Hi, Ma'am Elisa Pipanya. Ano ba to? Ayan po, dyan po guys ha. Uh,